Magandang gabi sa lahat at ito si Bhoyskie Macau. Ayan, at andito ako guys sa may TAPSEAC guys. Dumaan lang ako, galing ako trabaho. Ayan, dahil hindi ako nakahatid kay O F W Garina. Kay O F W couple dapat guys maghatid ako sa kanya. Pero hindi ako nakahatid kasi na late ako. Yung bus kong sinakyan, ang tagal. Diyos ko mayo girl, ingat-ingat girl, and happy trip. Ayan, basta God bless sa'yo girl. Ingat at see you sa pagbalik mo. <laughs> Yung pasalubong, <laughs> ayan. Ting-tingnan mo yung mukha, ayan oh. Ayan guys, i-back natin para makita nyo guys ha. Umpisa ko dun sa dulo, ayan. Ay, ganyan, <laughs> pag galing sa trabaho, haggard ang mukha. Diyos ko. Di bali na, hayaan mo yung haggard ang mukha. Wala namang kaana-ana. <laughs> Ay, sige na guys, uh, samahan nyo ako. I-back natin. <laughs>
A few moments later.
Hi, hello guys. Ayan, hindi ako doon nagsalita kanina kasi parang maingay. Ayan, hindi pa to tapos guys. Dito yan sa TAPSEAC. Ayan, ang higanting Christmas tree ng Macau.
Ayan, wala pang ano, wala pang tao guys kasi ano pa lang kaka um, umpisa pa lang nila. Ayan, hindi pa tapos ang paglalagay nila. Ayan, marami pa lang kulang. Ayan, ito guys yung maganda pag natapos to. Napakahiganting ano, Christmas tree ng Macau. Ayan, ano ba tong andito? Merry Christmas! Ayan, ano ba tong mga... Ay, pwede ka ditong pumasok at magtago-tago guys. Oh. Oh, may kahon-kahon. Pwede kayong maghabulan bago mag... mag ano? Ma <laughs> bago maghulihan. Ayan, di ba? Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan. Yun ang sabi na um, tago-tago. Pag hindi ka mahuli, tuloy ang ligaya. Ayan. Pag nahuli ka, patay kang bata ka. <laughs> Pwede ka dito magtago. Mm, ayan. Ayan. Habulan muna bago hulihan. Ayan, ang ganda sa loob. Ayan, ang ganda talaga guys. Oh. Ang ganda talaga. Nakasakay na ako noon yan. Kasama ko alaga ako. Diyos ko mio. Ay. Ayan. Ayan, dito naman tayo sa Christmas tree na napaka, ano, napaka, um, tawag dito, napakalaki. Ayan, ang ganda talaga ng display, de- uh, decoration ng Macau guys, pag oras ng Christmas. Ayan, ang napagandang mga ilaw. Ayan, ito yung sa likod. Ayan na naman, ilaw-ilaw pa more. Ayan, napakaganda. Ayan. Ayan, ang ganda guys, diba? Ang ganda talaga. Napakalaki to. Yan ang napakalaking Christmas tree sa Macau. Ngayon, taon na to. Hindi lang naman ngayon, <laughs> taon, taon, taon. Ayan, ang ganda ng ano, ng pailaw nila sa taas. Ayan, puro pailaw. Ayan. Ayan guys. Diba? Daming pupunta. Maganda pag gabi, pag araw, hindi siya maganda guys. Sa gabi naman talaga maganda, diba? Kahit sa aling bagay, mas maganda talaga sa gabi. <laughs> Oh yeah. Wow, ang ganda. Pag nabuo to guys hanggang doon sa kano sa um, sa likod yung ano Christmas light. Kaso hindi pa siya buo eh. Tuloy pa yung ano nila paggawa. Ayan.
Ayan, nagbibideo din siya. Nagbablog din to siguro. <laughs> Ayan, oh. Ayan, ang ganda. Habang nanonood ako sa premiere ni ano ni Sir Alex. Ayan, habang nanonood ako sa premiere ni Sir Alex, oh. Ayan, tuloy yung ano ko, yung video ko. Ayan, <laughs> ang ganda talaga ng ano niya, kulay, oh. Ayan. Diba guys, ang ganda. Hindi ka talaga magsawa. Mas maganda pa to siguro pag natapos, no? Sana all yung mga box-box na yan may ano, may mayroon ako diyan. Ay, sana all mayroon naman mag magkamali. Sayang mayroon magkamali. Sana all mayroon nagkakamali. Ah, nagkakamali. Sa pagkakamali, minsan doon ka naging nagiging masaya. <laughs> Minsan naman guys, 'di ba? Sabi mo, ang saya-saya pag nagkamali ka. <laughs> Doon mo maramdaman palang saya sa mali. <laughs> Saka ka na lang makaalala na hindi pa rin pala tama kahit masaya. <laughs> Pero at least naramdaman mo ang saya kahit nagkamali ka. <laughs> Aanhin mo ang tama kung hindi ka naman masaya. <laughs> Aguyoy. Di baling mali at bawal, basta at least naramdaman mo sa puso mo ang saya o kagaya nito. <laughs> Nagkakamali pa ako kasi hindi pa pala buo, hindi pa pala tapos. Ayan, pero napasay, nak, napakasaya ako. <laughs> Ayan. Ayan, di ba ang ganda? Ay, nako, sa pagkakamali mo, pwede mo pang itama. Pero kung alam mo namang hindi ka masaya sa pagtama mo, wag mo nang itama. <laughs> Ayan. Kasi hindi lahat ng tama ay masaya ka. Yun nga sabi nga daw nila, di ba? Di ba guys, may kasabihan dyan? Nasabi nga nila, saan ka ba? Sa bawal na masaya ka o doon sa hindi na malungkot ka? Ah, saan ka? Pumili ka. Nandun ka sa ma, doon ka sa malaya. <laughs> Doon ka sa malaya na um, lagi kang consumption, lagi kang nai-stress. <laughs> Malaya ka naman pero hindi ka naman masaya. Malaya kayong dalawa pero hindi nyo naman ramdam na kayo'y maligaya. <laughs> <laughs> Malaya nga naman kayo, pero ang partner mo wala namang oras sa iyo. <laughs> Aanhin mo ang tama kung puro na lang luha. <laughs> Di ba? Sabi nga nila. Kaya um, pumili ka guys, doon ka sa bawal. Na kahit nagtatago-tago kayo pero masaya. <laughs> Masaya magmuni-muni. <laughs> Kahit nagtatago kayo, kahit bawal, pero nandyan siya. <laughs> Oh guys, nandito na ako ha. <laughs> Ayan. Naalala ko doon yung tambayan namin noon. <laughs> Nang kami ay bawal pa. <laughs> Ay, sana all meron. Ayan oh. Si Bilin, ayan. Ayan. Di baling bawal. Di baling bawal at nagtatago-tago kayo, pero nandun ang saya at punong-punong ng saya ang iyong puso. <laughs> Ramdam na ramdam mo ang kanyang mga init at yakap sa gabi at sa panahong nandyan siya. <laughs> Aanhin mo ang malaya kung wala naman lagi sa tabi mo at hindi ka kayakap. Oh? <laughs> Aray ko guys, guys natatawa talaga ako sa mga sinasabi ko. Uy, di ko alam yun ah. Ay nako, ayan, paikot-ikot na lang ako dito guys. Gawin ko na lang na ayan ten minutes ah. <laughs> Diba guys, kayo. Pili kayo ha. Pili kayo sa malaya o sa bawal. Oh. Basta bawal, lami, oy, sarap mo, yeah. Oy, sige na guys, hanggang dito na lang. Ah, thank you so much. Bye-bye. Ang ganda ng TAPSEAC guys. Ayan. Bye guys ah. Hindi pa to tapos.